Ililipat na sa Taguig ang B I R records sa mga residente sa sampung EMBO barangays na dating sakop ng Makati City. Ang ilang, ang ilang negosyante nalilito kung saan kukuha ng mga business permit. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Nagsimula na ang Nationwide Tax Compliance Verification Drive o tax mapping ng Bureau of Internal Revenue ngayong araw. Paraan ito para mapalakas ang koleksyon ng buwis. Isa sa mga lugar na binisita ng B I R ang mga barangay sa Cembo. Kasama ang mga barangay sa Cembo sa sampung EMBO barangays na inilipat ang jurisdiksyon sa Taguig City mula sa Makati. Dahil sa pagbabagong yan, ililipat na rin ang tax registration ng mga EMBO barangay ngayong buwan. Automatic ang paglilipat ng records ng mga apektadong taxpayers sa Revenue District Office sa Taguig. Ibig sabihin, lahat ng application at transaction na may kinalaman sa pagbabayad ng buwis sa R D O forty-four sa Taguig na gagawin.
Automatic, no? System na po yung maglilipat ng ah, registration nila. Ah. Pero as far as the C O R is concerned, yung naka-display kanina dyan, di ba? R D, R D O fifty pa, di ba? They can continue using that. We will not apprehend them. Pero next year, dapat ang C O R nila R D O forty-four na.
Simula nang maglabas ng desisyon ng Korte Suprema sa agawan ng teritoryo ng dalawang lungsod, maraming residente raw ng EMBO barangays ang nalilito at hindi alam kung saan magre-renew ng kanilang business permit. Gaya ng negosyanteng si Glaze Ann na may hardware store sa West Rembo.
Medyo magulo lang dahil kay Makati sinasabi po pwede pa rin daw po silang mag ano, mag-accept ng ng business permit namin. Kaya lang ite-turn over din kay Taguig. Kaya parang naguguluhan ako kung pupunta pa ba ako kay Makati o kay Taguig na.
Sa tala ng B I R, nasa twelve thousand taxpayers mula sa mga apektadong barangay ang nakarehistro sa kanilang sistema. Pero nasa lima hanggang anim na libo lang ang maituturing na active o yung nagpa-file ng income tax return. Higit kalahati pa raw ang kailangan i-verify kung active pa para ma-update ang datos. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui, inaasahang mapapalakas ang tax collection ng ahensya ngayong taon. Target ng ahensya na makakolekta ng three point three trillion pesos ngayon twenty twenty-four. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.